Isang bangkang may sakay na mga Koreano ang lumubog sa Cebu, habang isang barko naman ang tumagilid sa Misamis Oriental. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Halos bubong na lang ng motor bangka na ito ang kita ng marescue sa dagat sakop ng Moalboal, Cebu kahapon. Malakas din ang alon kaya mahigpit na nakakapit ang mga sakay nito na napag-alamang mga Korean diver. Sa isa pang video ng mga sakay, kita ang unti-unting pagpasok ng tubig at paglubog ng bangka. Sa tulong ng mga mangingisda, nailigtas ang hindi bababa sa limang pasahero.
We will be having their their ano uh, diving activity sana. Pero uh, unfortunately, naka may natamaan na siguro parang bato or corals yung boat. Kaya nagkaroon siya ng butas sa may ano siya, sa may port side. So, yun, uh, pumasok yung tubig kaya medyo na half submerged siya.
Iniimbestigahan pa kung ano ang pananagutan ng operator at may-ari ng bangka. Sa Laguindingan, Misamis Oriental naman, nakakapit sa dingding ng barko ang mga pasaherong ito habang naka-life jacket. May maririnig pang ilang batang umiiyak. Ang ilan naman naghahanap ng balanse sa poste. Kuha ito sa pagtagilid ng M V Pilipinas alas siyete ng gabi nitong linggo. Habang hinahampas ng malakas na hangin, ang mga pasahero halos matumba. Galing daw ang barko sa Cagayan de Oro at papunta sana ng Cebu, pero unti-unting tumagilid pagdating sa Misamis Oriental matapos ang dalawang oras sa laot. Ayon sa Philippine Coast Guard, hindi balanse ang bigat ng barko kaya tumagilid.
Angular bar daw yata, parang may na, na, nagkaroon ng distortion doon sa forward part ng ship. And at the same time, parang naapektuhan yung pump ng kanyang ano, uh, ballast tank. Yung ballast tank kasi yan, dalawa yan. Kung inilagay natin yung mga cargo, tapos uh, mas mabigat dito, magdadagdag sila ng additional weight dito para i-counter niya, para mag-balance.
Naibalik na sa Cagayan de Oro ang barko.
Products, products containing mercury.
Ligtas naman ang nasa limang daang pasahero nito. Sinuspindi naman ng Maritime Industry Authority o Marina ang naturang Roro vessel. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.